Isinagawa ng Pamahalaang Panlalawigan ng Isabela ang ika-4 na Executive Committee Meeting bilang bahagi ng paghahanda para sa Bambanti Festival 2025 na ginanap sa Green Room ng Isabela Provincial Capitol.
Pinangunahan ni Vice Governor Faustino Bojie Dy III, na siya ring Director General ng festival, ang talakayan tungkol sa mga susunod na hakbang para sa matagumpay na pagdaraos ng pinakamalaking piyesta sa probinsya. Tinutukan sa pagpupulong ang mga mahahalagang detalye katulad ng itatampok na aktibidad, plano para sa seguridad ng mga dadalo, at ang usapin ng pinansyal na aspeto ng selebrasyon. Binigyang diin ni Vice Governor Dy ang kahalagahan ng pagkakaroon ng sapat na paghahanda upang matiyak ang kaligtasan at kasiyahan ng bawat isa sa mga kalahok at manonood. Ang nasabing aktibidad ay gaganapin mula January 19 to 25 na magsisilbing isang malaking pagdiriwang ng kultura, sining at tradisyon ng Isabela. Bilang bahagi ng paghahanda, inaanyayahan ang publiko na manatiling nakatutok sa official Facebook page ng Pamahalaang Panlalawigan ng Isabela para sa mga updates at schedule ng mga aktibidad.
Para sa IFM News, ako si Idol Shobi Gagarin. Idol!